Bukas ay simula na naman nga ng pasukan.
Kaya
Kaya kanina ay nagpakabisi na rin nga ako para bukas ay handa na nga po ang ibang mga kailangan. Kaya tara, samahan nyo nga po kami.
na
Nauna na nga akong gumising kay Musume kaya tumayo na nga ako agad. At syempre, binuksan ko na nga ang bintana para pumasok naman ang preskong hangin.
ad
At pagkatapos, pinuksan ko na nga ang mga pintuan para naman mas maliwanag.
at may
Mahigit isang buwan nga ang kanilang bakasyon at bukas ay pasukan na naman nga.
pagkatapos
Pagkatapos nga namin mag-almusal, eto ay nasikaso ko na nga ang mga uniform at paplansyahin ko. Pero bago nga ako mamamalansya ay tatahin ko muna yung iba nga pong mga kailangan na tahiin dito sa palda nga po nila Musume.
pero
Nung nakaraan ay nakapaglaba na nga ako, kaya eto na ang ibang gagawin ko, mamamalansya at tinahi na lang yung iba nga pong mga kailangan.
ni did
Dito na lang nga ako sa lapag mamamalansya dahil wala naman nga po kaming kabayo.
na
Naalala ko nung nag-aaral nga kami ay lagi nga kaming nanghihiram ng plansya. At nakakahiram nga kami ng plansyang diuling nung mga panahon. At sa isang linggo ay isang beses lang nga kami namamalansya.
an nakaka
Nakakahiya din kasi kung lagi nga kaming manghihiram. Kaya napaka-blessed na nga talaga ni Musume.
kaya
At pagkatapos nga namin mamalansya ay naligo na nga kaming sabay ni Musume. At pagkatapos binuksan na rin nga namin yung dumating na parcel at ito ay baunan nga ni Musume.
at ni
Nilagyan lang nga namin ng mga sticker para mas magmukhang maganda.
excited
Excited na nga si Musume na gamitin niya to bukas at lalagyan niya ng tubig.
pagkatapos
Tapos nga pala ay namili lang kami ng mga kailangan nga namin ni Musume.
bumili
Bumili na nga ako ng bigas at mga mababaon nga nila araw-araw.
bumili
Bumili nga ako ng mga inumin pero madalas nga ay tubig naman ang ipapabaon ko sa kanila.
bumili
Bumili nga ako ng Chuckie, mga Zesto, at mga biskwit na mababaon. At syempre, may paganito na nga tayo at ilalagay natin yung iba nga pong inumin dito sa may ref.
at
Thank you Lord nga po sa mga biyayang binibigay nyo nga po sa amin.
thank
At habang nilalagay ko nga ito, etong si Musume ay nanggugulo na agad.
at
Kaya yan, buti na lang at tumulong at nangungulit nga na kumain na nga agad ng kanyang mga baon.
kaya
Kaya sinara ko na at sabi ko bukas na lang. At sinunod ko na nga pala eto nga pong bag nila.
at
Bali ako nga pala ang mag-aasikaso nga sa isang pinsan ni Musume at ako naman yung nag-volunteer.
ba total
Total, parehas naman silang kinder at magka-classmate sila kaya ako na lang nga po ang halos magpapaaral.
in
Inayos ko nga ang kanilang mga gamit at nilagyan ko na rin ng mga pangalan.
med
Medyo kunti na lang nga ang mga kailangan nila sa school at halos kompleto na rin.
in
Pinasahan ko na rin nga yung mga lapis at color pencil nga nila Musume. Sana sa unang araw ng pasukan nga ni Musume ay wag nga siya agad umiyak. May mga requirements din nga pala si Musume na big notebook at hindi nga ito nakatahi kaya ako na lang nga po ang magtatahi.
may
Mas mabilis nga kasi talagang mapunit pag ito nga ay nakastring kaya tinahi ko na lang gamit nga ang mga yarn. Si Musume nga po pala ay kinder na.
si
At sana ay hindi na nga siya iyakin at hindi na nga talaga ako magbantay ng matagal.
at pero
Para sa akin ay medyo malaking tulong na nga talaga at malaki na nga ang pinagbago ni Musume. Alam kong may mga makaka-relate na mga nanay dito na iyakin nga ang kanilang anak lalo na pag mga kinder o kaya naman daycare.